Pero meron. Akala mo walang nangyari sa buhay mo, akala mo walang positive effect, pero meron. Hindi lang natin napapansin, okay? Alright. Usapang may edad ulit tayo sa lahat ng mga fifty years old, mga tumatanda na. Taas ang kamay, <laughs> kasing tanda nito. Alam niyo, one time, no, be- before pa, pag bumabanggit ako ng matanda, may mga na-offend. Okay, so sabi nila sa akin, "Dok, nakakasakit ka ng kalooban." Alam niyo noon, dati ayaw ko rin matawag na matanda eh. Pero habang tumatanda ako, masarap din pala yung lasa ng pagtanda natin. Ibig sabihin kasi, pag marami na tayong wisdom, marami tayong pinagdaanan, at pag lumingon tayo, pag lumingon tayo, masasabi natin na ang dami ko palang pinagdaanan sa buhay. Ang dami ko palang natutunan. And ang dami ko na rin palang na-accomplish sa buhay ko. Alam nyo, minsan akala mo lang walang nangyari sa pagtanda mo eh. Akala mo lang walang nangyari sa pinagdaanan mo. Pero meron. Akala mo walang nangyari sa buhay mo. Akala mo walang positive effect. Pero meron. Hindi lang natin napapansin. Okay? Kaya paalala ni Rockstar sa atin, may mga bagay tayo hindi na natin dapat gawin pag tumatanda ka. Okay? So, unang-una, pag tayo tumatanda na, nagkakaedad ka na, don't trust too many people. Okay? So, i-apply natin din yung tinatawag na inverted pyramid. So, alam natin pyramid, di ba? I-invert natin yon pag ganon. Okay? So, habang tayo bata, ang dami natin pinagkakatiwalaan, di ba? Mula pagsilang natin, lumalaki tayo, nagtiwala tayo sa magulang natin, pamilya natin, mga classmates natin, mga kaibigan natin, teachers natin, lumaki tayo, nagkatrabaho tayo, ang dami natin pinagkakatiwalaang tao. Alright? Pero, natutunan mo ba sa buhay na hindi lahat worth it na pagtiwalaan natin? Kaya at age fifty, konti na lang dapat yung taong pinagkakatiwalaan natin. Why? Kasi po, ang pagtitiwala sa isang tao, ngayon ko lang din na-realize, napaka-risky pala niyan. Kasi ang dami ko din pong pinagkatiwala ang tao na nagpahamak sa akin. Naging cause ng business trouble, naging cause ng napakadaming problema pinagdaanan, pinagdadaanan ni Rockstar. Dahil lang sa tiwala. Okay? So, kaya kung ayaw mo ng sakit ng ulo, ayaw mo ng problema, okay? Iwasan ang magtiwala sa sobrang dami ng tao. Yung pinagkakatiwalaan mo lang ngayon na talagang subok mo na, doon tayo magtiwala. Okay? So, pangalawa na hindi mo na dapat gawin is, do not consume too much. Yes.
Ang pag-consume, ibig sabihin po nito, ito yung sobrang dami nating ginagawa outside of your goal. For example, social media platforms, panonood natin. Sobrang nagkukonsume tayo, di ba? Don't consume too much sa social media. Okay lang mag-social media tayo, but not that much. Okay? You know why? Dumadami na kasi yung mga stimulus sa atin, sa brain natin eh. Nalilito na rin brain natin eh. At ikaw din, di ka na nagkakaroon ng kapayapaan, nagagalit ka na lang, di ka na rin makatulog. Okay? And second, yung consume na literal. Ito yung mga pagbili natin ng mga bagay. Pagbili natin ng mga bagay na alam naman natin na expenses lang. Hindi naman sila nagiging asset sa atin. Okay? So, don't consume too much. Okay? Huwag tayo masyado maraming pinagkaabala ng pera natin, ng time natin, at resources natin. Okay? So, third, pero bago yan, magkape tayo. Kape po tayo, Gilbert. By the way, sa lahat ng mga gusto magpa-coach kay Doc, mga O F W, pwede po tayong face-to-face or online sa mga O F W. And if you want to join our community, I M G Rockstar, para mas marami tayo mapag-aralan dito sa ating pagtanda. Sa I M G po yan. And if you want to avail sa Kaiser, Kaiser three in one by Healthcare, Life Protection and Investment, P M lang sa personal F B nito. Kaya po ang personal F B. Alright? Okay, so pangatlo, do not engage too much. Ito yung sobrang dami nating partnership. Sobrang dami nating kapartner sa mga endeavors o mga gusto nating subukan. Partner dito, partner dito, and worse, ang dali natin maging partner. Again, like ko nga po sinasabi, mistake ko rin yan. Yung kagad, sige, partner tayo, partner tayo. <laughs> Partner tayo sa business to, partner tayo. Alam nyo, ang partnership for me ah, ngayon sa natutunan ko sa buhay, sa lahat ng mga nanonood kay Doc, hindi nakukuha sa isang meeting. Hindi nakukuha sa pangalawang meeting. Dagdagan nyo yung meeting talaga bago po kayo mag-engage into partnership. Okay? Dagdagan muna natin yung getting to know each other kasi para tayo nan- nagliligawan sa ganyang stage eh. And bawasan din natin yung iba nating engagement or iba nating mga nag-yes tayo sa sobrang dami ring events, activities sa paligid natin. Okay? Why? Ganito po. Ito lahat ng sinabi ko na yan. Don't trust too much, don't consume too much, and don't engage too much. Merong reason. Because, ang payo ni Rockstar, I want you to grow vertically. Vertically. Hindi po horizontally. Alright? Ibig sabihin po, palalaguin natin ang sarili natin ng deeper, palalim. Vertical. Hindi po pa-wide.
Yung pa-wide kasi, yan po ang strategy kung tayo ay twenty years old, thirty years old. Kasi hindi mo pa alam kung anong tatahakin mong uh, career. Hindi mo pa alam kung anong tatahakin mong negosyo. Hindi ka pa sure kung ano talaga gusto mo sa buhay ko. So, nasa exploration period tayo. Pero, natatapos tayo dyan. Ngayon, now it's the time for you to grow vertically. Okay, so paano nga ba tayo mag-grow vertically? Unang-una sa spiritual natin. Kaya nga sabi ko, huwag tayong engage ng engage para may time naman tayo para kay Lord. May time naman tayo para sa spiritual life natin. May time ka naman magbasa ng Bible. May time ka naman to meditate, mag maki-fellowship sa mga minister nyo, sa church. So you will grow vertically, spiritually. Alright? So second, skill natin. Alam mo ba yung skill mo, hindi mo pa na ma-maximize eh. Yes, marunong kang kumanta, pero saan ka na ba nakakanta? Kumita ka na ba sa pagkanta mo? Hindi mo pa na, hindi mo pa yan na, na ma-maximize yung skill na binigay sa'yo ni Lord. Kaya dapat mag-grow yan vertically. So naalala ko nung nag-start ako mag-speaker, sa classroom, okay na ako. Ang tagal ko na sa classroom. Sa mga seminars, okay. Kaya nag-try tayo sa mga schools, sa mga uh, different companies because I want to maximize and I want to grow it vertically. Mas malalim pa. Like kanina, meron akong kausap na um, isang company, no? It's uh, for, for the for the partnership of this one. Because I want to grow vertically. Kaya nag-aaral pa rin ako to grow vertically. Nagbabasa pa rin ako to grow vertically. So yung skill mo, palalimin mo pa yung kaya mong gawin dyan para makapag-serve ka pa sa maraming tao. Tingnan natin, di ba, Mark Zuckerberg. Alam nyo ba, everyday Mark Zuckerberg pumapasok, umuupo sa table niya, nagko-code. It's a skill na hindi niya binitawan. Yes, kumita na siya ng malaki, pero hindi pa rin siya bumibitaw. Saan siya nag-grow? Vertically. Nag-iba ba siya ng skill? Naging motivational speaker ba siya? Naging consultant ba siya? Nagkaroon, naging C E O ba siya ng ibang company? Hindi, di ba? Anong ginawa niya? He grows vertically yung skill niya. Vertical ang growth natin. Another example, career natin. Baka akala mo yan ay max ng career mo, hindi pa pala. Pwede ka pa palang ma-promote. Ilang taong ka na, hindi ka pa napupromote. So, may mali, di ba? Merong kulang, meron kang hindi nagagawa, hindi ka pa nag-grow vertically. You have to grow vertically sa, sa career mo. And even in your business, sa business natin, hindi ka pa nag-grow, grow vertically sa business mo. Madami pang pwedeng ibunga yung negosyo mo. Huwag ka muna open ng open ng ibang negosyo. Paunlarin mo muna yung business mo.
Alam niyo, yan ang mistake ko, mistake na marami. Pag kumita na ng hundred thousand sa negosyo, tayo ng iba. Alam niyo, marami na ako narinig na kwento na yung kinikita niya dito, napupunta dito sa ibang negosyo, sa tinatayo ibang negosyo, hanggang sa lahat pare-parehong namatay. Pare-parehong nawala. So you have to grow vertically sa business mo. So paano nga ba natin gagawin yan? Skill, career, and business natin. You need to find new method. Diniscuss ko kanina sa bago kong vlog. You have to try new strategy. At yung strategy na yon is choosing the hard way. Doing new things. Kaya kailangan para mag-grow tayo vertically, gagawa tayo ng mahihirap na bagay at mga bagong bagay na hindi mo pa ginagawa. Okay? So sa ating po lahat, believers, marami tayong pwedeng gawin para mag-grow pa tayo vertically. Let's go, let's go. Kape po tayo. Kape po.